Ang ating love question of the day, yung pagiging magulo o burara sa gamit ng partner mo. Eh, sisitahin mo ba o tatanggapin na lang? O, ito yung mga tipo na nagagalit kapag ka inaayos mo yung mga <laughs> gamit niya. Ayan, sabi ni Alma Aranillo, sisitahin na hindi inaaway. Para rin naman sa kabutihan niya yun eh. Kapag ka maayos ang paligid, may payapang isipan. Sabi naman ni Abigail Enriquez, sisitahin ko kasi ayoko na makalat, tuturuan ko siya. O, kung ayaw pa rin niyang uh, makinig, ilalagay ko na lang sa basurahan yung mga kalat niya. Yan, mga ganyan. Ayan, si Ruth Claire Reyes, sisitahin ko pero sa maayos na paraan naman. Pagsasabihan, ganun. Ayan, si Rinan uh, Aguel, sisitahin po pero sasabihin ko po na maayos. Lahat naman nadadaan sa mabuting usapan eh. Ngayon, pero alam nyo yung uh, iba talaga ha, yung uh, binanggit ko kanina, kapag ka ginalaw mo yung akala mong magulong lamesa niya o yung magulong kusina niya, yung akala mo magulo pero hindi, nakaset na yan dyan eh. Oo, sukat ko na yan eh. O lalong uh, ano, lalong umiinit ang uh, ulo. <laughs> Ayan. Si uh, Joanne May, sabi niya, sisitahin sa maayos na paraan para naman ito sa kabutihan niya eh. Pero hindi naman din ako mag-i-expect na magbabago ito agad-agad. It'll take time. Ayan, tutulungan ko siya para mabago ang hindi tamang gawi. O, yun. At syempre, uh, nasan pa si Janice, sabi niya, sisitahin po. Uh, pero sa malumanay na boses lang. Hmm, yung iba sa inyo kapag ka magulo sa bahay, magulo na sa ano, malumanay, tigilan nyo ko. Kilala ko kayo kung makasita sa magulo at para bang maduming bahay. Naku ha, sa malumanay na formula ha. Janice, totoo? <laughs> Ayan, kaya nga sabi ni Janice, tapos pag nataon na may topak ka, ayan, sa halip na iligpit, baka maitapon mo nga lang palabas ng bahay. O, di ba? Ayan, sinasabi ko eh. Mm. <laughs> Mau- mauuwi sa aaway kapag ka inabot kayo parehas ano, o, ng uh, topak. Ayan, sabi, ayun, sabi ni Toms Tumbaga, alam nyo, isa ito sa mga pinakamagandang gawin. Ako na lang, o ako, ililigpit ko na lang ng uh, maayos. Tapos itatapon ko sa mukha niya yung kalat niya. Ang bayolente mo, Toms, ha? Mm, kanina ka pa, ha? Bayolente. <laughs> Ayan. Ayan, si Teresita Perfinian, sabi niya, minsan po kasi ha, para madali niyang mahanap yung mga gamit niya at dahil sa kanya yun eh. Kaya hayaan niyo na lang. Oo, ayan. Pero kapag ka talaga naman nakapalibot naman sa'yo, no, ay uh, Talagang kailangan ding ayusin. Pero may mga ganyan eh. No, may mga ganyan tayong lugar sa ating uh, bahay, ayan, sa ating domain na tinatawag, ano, na merong mga lugar na kapag ka talagang doon ang uh, workplace niya, halimbawa kahit anong uh, gulo niyan, hayaan mo na lang sa kanya yan. Kunda, kung uh, inayos mo, nagalit, wag mo na uling, wag ka na uling uulit. Oo, minsan ho nagkakaganyan naman. Nangyayari yan. At syempre, o kapag ka ikaw naman yung tipo na gusto mo maayos, well, I'm sorry sa buhay, kahit paanong ayos yung uh, gusto mo, kailangan ganito, kailangan ganyan. Eh, eh, pagka ho pumasok talaga tayo sa relationship, ano, isa yan sa mga adjustments na maliit man kung uh, maituturing, pero nagiging irritating uh, para sa ibang magpa-partner at nagiging cause pa nga ano, ng uh, pag-aawayan, ng hindi pagkakaunawaan, lalo na kapag ka hindi na-address. Opo, totoo yan. Ay, huwag niyong uh, ipagsasawalang bahala yung uh, pagiging makalat or pagiging uh, masyado namang organisado o yung O C o yung obsessive compulsive naman sa mga gamit ng inyong uh, jowa dahil uh, pwede kayong bitbitin yan na uh, magkasumbatan na, mag-away na, eh parehas niyong lugar yun, 'di ba? Parehas niyong kinikilusan, iba yung gusto niyang uh, mood nung uh, lugar niya, iba rin yung gusto mo. Mm, aba, eh, teka lang. O, kailangan maging mas malawak yung pangunawa natin sa isa't isa, ha, mga kapatid. Pagdating sa mga gamit, ayan, sa pagiging burara sa gamit, eh, kung sa kanya, doon siya mas at peace. Basta wag lang naman darating doon sa punto na na talaga naman hong nagiging madumi na at unhealthy na para sa inyo. Iba na ang quality ng hangin sa loob ng bahay. Oho, iba na ang mga hindi lamang kayong dalawa ang naninirahan sa loob ng inyong mga kwarto. Andyan na rin ang mga ipis, may populasyon na rin ang uh, mga lamok, mga langaw, ganyan. Eh, kailangan na talagang sitahin yan. Oo, ng deretsahan, hindi na malumanay kapag kaganyan ang mga kalat. <laughs> Di ba? O, maiintindihan at maiintindihan yan ni uh, partner. Kapag ka nagkakasakit-sakit na kayo, oo, yung mga hoarder kung tawagin, ang dami-daming gamit, di naman ginagamit. Ay nako, kailangan na ho yan, uh, it's a mental disorder, ano, yung hoarding ng mga gamit. Eh, kailangan i-address yan uh, the earliest possible time.